Yes, eto na. Sino ang tunay na reyna ng social media? Marian Rivera ba o Kathryn Bernardo?
Ayan.
Ayan. Siyempre, ang daming following ng mga ito, di ba? Followers nila, di ba?
Correct sa mga social.
Parang sa Instagram yata, nangunguna si Kathryn, samantalang sa, sa ano, F B.
Ah, go. Go.
Pero, pero si Nika Ballesteros kaya, ano ang ano
Ito namang si ano. Oo.
O ano siya?
niya, Marian o Kathryn ang tunay na reyna ng
Yeah.
Ay!
social media?
Papahinga ako ngayon.
Ganon, di ba?
<laughs> Oo. <laughs>
Ayan, Kathryn Bernardo.
Pa, para sa akin si Marian Rivera ang tunay na reyna ng social media. Kasi alam naman natin na yung during sa TikTok na sayaw-sayawan ni ano, Marian, talaga ilang oras pa lang, oh, price, oh, di ba?
Price tag yung price tag yung una niya.
Wow.
Sayaw-sayawan niya, talagang million agad ang views, ha? Hindi pa man nagtatagal. Yung sumunod na naman, yung, yung ganun-ganun nila na another sayaw na naman, bongga, million na naman ang views. At ang followers po ni Marian Rivera sa TikTok ay eight point five million, while si Kathryn ay three point five lamang.
Wow. Wow.
So para sa akin, siya ang tunay na reyna ng social media account.
Abay, pero ah, ah, teka lang, di ba?
Account, ah, social media lang pala. Oo. Oh.
Parang si Kathryn Bernardo, wala siyang effort. Hindi niya kailangan magsasayaw-sayaw, magtumbling-tumbling, kikembot-kembot, indak-indak dyan. Post pa lang ng picture niya, friendship, isang matinding caption lang, million views na sa Instagram.
Oo. Yes.
At alam mo naman, kinabog niya si ano, Anne Curtis pagdating sa followers sa Instagram, naunahan.
Mm. Naunahan, naunahan.
Kumbaga, ang reyna sa Instagram ngayon ay si Kathryn Bernardo. So may K rin siya na maging reyna ng social media.
Correct. At the same time, mas, mas mekay din naman si Marian, di ba?
O, correct, di ba? <laughs>
Kaya lang naman siya ulit gumagawa na parang sabi niya, parang ano lang to, yung subok lang, ano ba yung English no, na parang tiningnan niya lang kung mag, ano, mag, ano, magiging matagumpay yung pagsasayaw niya. Pero nung naging, ano siya, viral na talaga yung sayaw-sayawan niyang yun, nasundan.
Wow.
At lalong dumami ng dumami ng dumami ang followers niya sa social media na naging dahilan kaya nagkaroon siya ng bagong endorsement sa pagiging reyna niya rin ng social media. Di ba?
Wow.
Meron sila ni Dingdong Dantes na commercial. Oh.
Ano, friendship?
Wow.
Gaya ng sinabi ko, walang effort si ano, Kathryn Bernardo, pero kinukuha sa mga endorsement.
<laughs>
Tambak ang endorsement niya. Kahit endorsement queen, carry niya ng maging title, hindi lang social media queen. Kumbaga, eto talaga yung tunay na hindi kailangan kumending-kending dyan. Di ba? Para maging ano, <laughs> para maging reyna ng social media.
Siyempre, as, requ- as, res- as, as requested.
Yo, ah, oo.
Oh.
Diba? Kasi siya kinukuha talaga maging ano, ambassador, maging endorser.
Wow.
Oh.
Ay, ikaw, friendship, ano?
Ikaw, ikaw, friendship.
Ah, si, tama naman si Kuya Romel, di ba? Si Marian naman talaga nung sumayaw siya ng price tag, eh sobrang ano, nag, ano talaga, nag-viral talaga, milyon-milyon talaga, one hundred plus million, di ba?
Oh.
Pero may point din talaga siya na si Kathryn hindi niya kailangan gumawa talaga ng mga ano, kasi mismong yung iba nagko-content sa kanya because ganun siya ka-impluwensya.
Oh.
At take note ha, sa I G ang hirap magparami sa lahat nga ng social media, parang feeling ko ang I G ang hirap magparami ng mga followers eh, di ba?
Mm.
Siya, pag nag-post naman ng isang picture, million likes, na bihira daw nangyayari ha, sa isang artista sa I G, sa pagkakabasa ko, ang hirap maka-million likes dyan.
Mm. Sa I G. Wow.
Si Kathryn ang nakakagawa nun. Especially nung mga panahong nag-break sila ni Daniel Padilla.
Wow. Ni Daniel. Oo.
So, tatlo o apat pa lang na endorsement ang nakikita natin kay Kathryn. Bali, ang, ang endorsement pala niya ngayon ay sampu. So, apat pa lang ang nakikita natin doon according sa ating ano, tita, di ba?
Oh. Wow. Source.
Ayan.
Oo.
So,
Yon.
Pero, correct.
yung mga ano natin kamarisol dyan, silang humusga.
Yes, kung
Mm-mm.
Sino?
sino sa tingin nyo ang tunay na reyna ng social media, Kathryn Bernardo ba o Marian Rivera, di ba?
Yan. Kung ano pinakamaraming points, yon ang
Yes.
Ayan, ang social media.
tunay na reyna, di ba?
<laughs> Paramihan po ng...
At talaga niya kung bakit, di ba?
Pero ito po, debate lang, hindi ko inaaway si Kathryn, ha?
Oo.
Oo.
<laughs> Ah, pina...
Ito, pinupoint ko lang si Kathryn, ha? Hindi ko rin siya
Ah, ako,
Oo.
inano, ha?
pinapod